So, yun na yung saranggola. Wait. Wait lang. Hindi na makita.
Daddy, oh. Daddy, oh.
Wait lang.
Daddy.
Hindi na makita.
Ang laki ang ibon.
Layo na niyang Prince. Nagpapagawa sila ng saranggola sa akin, mga kalakad. So, gawa natin sila. Mga makukulit na mga bata na to. Ayan. So, yan, kompleto na yung materyales namin. May sinulid na kami bagong bili. Lumabas pa kami. Ito yung plastic namin. At, ayan, may ano na kami, walis. So, yun guys, shoutout nga pala kay Kyle. Ayan, sa taga dito, sa lugar namin. Ayan, shoutout sa iyo, Kyle. Ayan. Yun, tapos na yung saranggola nila. Ito kay Prince. Yung kay Cassie. Oh, picture muna, picture. Pakita saranggola. Pakita. Ayan. Ayusin. Ayan.
Init ng pako, Prince.
Ito, yun o, yun o. Yun, ano, sasabit yan. Sasabit yan.
Video mo, video mo.
Ayun, nabibidyo ko. Wow! Lumipad!
Daddy, ang init ko pa ako.
Ito naman.
Kasi dito ka, As.
Akin, akin, akin.
Bye-bye. Ay, init.
Ayun sila. Ayun na, palipad nila yung saranggola.
Hilahin, hilahin, hilahin. Sige, sige. Pangat niyo pa, ipangat niyo pa. Iangat niyo pa. Yan. Yan.
Sige na, ako na, ako na.
Oh, patay mo naman si Kasi. Kasi, tulong ka rito.
Kasi, dito kasi.
Tulong yan.
Yan, sige kasi.
Yan, oh, layo na. Thank you, Lord. Tas, <laughs> ayun oh. Ayun. Lain nyo na yung lain. Yan, yan, yan. Yan oh. Layo.
Bye.
Yan. Patry mo si ano. Wag sobrang layo. Patry mo si Kasi. Kas.
Kasi oh.
Ito. Oh, yan. Wag mo.
Kasi, hello, kasi. Lipad yan, lilipad yan.
Yan na, layo. Taas na. Tuldok na lang. Kaya yan, kaya mo yan. Ayun, ang taas oh. Taas! Tuldok na lang yan eh. Bilis. Hila. <laughs>
Uy! Uy! May sabon!
Ayan, nandito po si Kasi. Yan, yan, yan. Hindi niya po nakaya yung init. <laughs> Oh, yan, ganyan lang yan. Yan.
Ba, kuya?
Yan si Kuya Kiko.
Ano mo, Kuya Lakad? Si Kuya Lakad yan.
Si Kuya Lakad.
Sabi mo si Kuya Lakad yan, pati Kuya Prince.
Si Kuya Lakad, si Kuya Prince.
Oh, sige pa. Magsalita ka pa dyan.
Yun, ayun. Sabi mo, nagpapalipad.
Oh. Nagpapalipad sila ng saranggola. Oh, nagpapalipad sila ng saranggola.
Safe, safe. Ayun! Humangin din! Humangin din, humangin din, humangin din. Dapat makapal yung ano nito.
Oo. So, yun na yung saranggola. Wait.
Daddy!
Wait lang. Hindi na makita.
Daddy, oh! Daddy, oh! Daddy, oh!
Wait lang.
Daddy!
Hindi na makita.
Daddy, tingnan mo kay Cloud, oh! Ang laki! Ang laki ang ibon!
Layo na niyang Prince. Ayan na guys, oh. Ayan na. Ayan na, makakabalik na namin. <laughs> Napakalayo ng nalo guys. Ayan oh.
Daddy ko!
Praise the Lord. Ito na si Kasi guys, oh. Ah!
Ano ba?
Ina, ina! Ayan na guys, nakabalik. <laughs> Nakabalik, nakabalik.
<laughs>
May sugat pa yun guys, oh. Ayun naman si Kasi pa, oh. Nakabalik pa yun, oh. Taas ng nalo guys. Praise the Lord. Ayan na. Picture na tayo dito, picture.
Sure.
Isa-isa, picture, isa-isa, isa.
Pag
Ayan. Guys, dito na matatapos ang aming video. Salamat sa inyong panonood. And ayun, shoutout kay Kyle. Ayan. So, ayun mga kalakad, kita-kits sa susunod pang vlog. Siguro matagal-tagal pa, no? Pero ayun. Thank you.